Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Rosemary Calibo. Ang video pong ito ay tungkol sa kabataan na siyang pag-asa ng ating bayan. Madalas nating marinig na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito? Hindi lamang ito isang kasabihan, kundi isang malalim na responsibilidad. Bilang kabataan, tayo ang may kakayahang magdala ng positibong pagbabago sa ating lipunan. Mayroon tayong sariling pananaw, lakas ng loob at hindi matitinag na paninindigan. Maaari nating gamitin ang ating boses upang ipaglaban ang mga isyung mahalaga sa atin: education, kalusugan at kapaligiran. Hindi natin kailangan maging perpekto. Ang mahalaga ay magkaroon tayo ng malasakit sa ating kapwa at sa ating bayan. Tayo ang lakas ng pagbabago at sa ating pagkakaisa, makakamit natin ang isang maayos at mas maunlad na komunidad. Maraming salamat po.